So yun mga kasucceed, nandito po ako ulit sa San Fabian, Pangasinan kasama si Sir Peter. <laughs> Ayan, hawak niya po Abundant Harvest. So ito po yung binisita natin na kalilipat tanim pa lang niya nung umorder siya sa atin. Nakita niyo po doon sa Facebook. Kaya ito po siya ngayon, oh. Grabe yung green na green po niya, oh. Tantangkad, oh. Oh, hybrid kasi ito eh. Long ping sir, no?
SL80.
Ah, SL18. Oh, tas ayun, 222.
RC triple.
Yun naman, RC 222 naman sa dulo. Oh, wala kayong makikitang naninilaw dyan, mga kasucceed, oh. Oh. Green na green yung ano nyo, oh. Ganda ng tubo. Lalo na dito banda, sir, oh.
Oo.
<laughs> Siguro dyan yung mas nasagadan nyo, sir. <laughs>
Oo. Maganda yung ano yung foliar kasi dalawang beses ko pa lang na sprayan.
Ay, dalawang beses pa lang.
Kita ko na maganda yung ano yung buwas ng ano palay.
Ah. Dalawang beses nyo pa lang. Anong araw yun, sir? Anong date?
Nung 15 days tsaka nung 25 days.
15 days and then 25 days. Ayun.
Bali 10 days yung interval.
10 days. Ah, grabe. Ayan po mga kasucceed. At abangan natin kasi 49 days pa lang to, sir, no? 49 days. So 49 days pa lang po ito. At ayan, nagamitan ni sir. So tayo pala nakilala ni sir dahil sa video din natin kay Pastora. Ayan, kaya subscribers din tayo ni sir. Kaya ayun, sinubukan niya din dito sa palay niya at ito na ngayon naging resulta. Oh, kaya sa ano, sa anihan, diyan natin mas makikita yun, sir, kung ilan yung aanihin. <laughs> Oh, so yun po mga kasucceed. Thank you.